Ikaw ba ay madalas nagkakasakit, palaging sinisipon at madalas magkasugat? Ang video nito ay para sa iyo. Alam niyo ba na ang prutas sa suha ay nagtataglay ng mga bitamina gaya ng bitamina A, bitamina B one, bitamina B two at bitamina C at minerals gaya ng calcium at iron. Sa mga pinagsamang pwersa nito, lumalakas ang ating immune system. Bukod dito, ang suha ay mababa ang calories, kaya hindi ka tataba kapag kumain ka nito. Nabagay sa mga taong nagda-diet, ang mga prutas gaya ng suha, mansanas at peras ay pwedeng kainin ng mga ayaw tumaba. Sa bawat one hundred grams kasi ng suha ay may forty-four calories lang, kaya pwedeng itong kainin ng mga taong may diabetes at labis ang timbang. Tandaan lang, para sa mga taong may diabetes, hindi masama kumain ng suha at mansanas. Basta hanggang tatlo o apat lang na hiwa ang pwede niyong kainin. At para naman sa kanser, ang balat ng suha ay mainam panggamot dahil sa sangkap nitong bioflavonoid. Ito'y nakakatulong para maiwasan ang kanser, lalong-lalo na ang breast cancer. Ang suha ay may taglay din pectin. Ang pectin ay nakakatulong pantanggal ng kolesterol sa ating katawan. Mainam din ito sa mga taong may sakit sa puso at baradong ugat. Para naman sa mga taong ayaw tumaba, pwedeng kainin ng suha, mansanas at peras. Tandaan lamang kapag bibili ka ng mga prutas gaya nito, piliin niyo yung mabango at malinis ang balat. At kung nagustuhan mo ang video na ito, share mo na at follow for more. Thank you for watching!